Sir, excuse me lang, sir. Kanina ko pa kasi kayo napapansin, umiiyak kayo eh.
Eh sir, kasi sir ano eh, yung anak ko, kailangan ng pambili ng gamot.
Ha? Anak nyo?
Oo po.
Ba't asan ba yung anak nyo?
Nag-chat po sa akin yung misis ko na kailangan namin ng pambili ng gamot.
Ah. Kanina pa kasi kita napapansin, palakad-lakad, pabalik-balik kami dito, eh, nasa gilid ka.
Kaya po eh, kasi po naman problema po ako. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko eh. Yung kasama ko eh, 7,000 po.
Magkano ba to? Magkano ba tong gamot mo? 7,000?
Opo. Sir, kanina pa po ako dito. Hindi ko po alam kung paano po yung gagawa ko ng paraan kasi puro utang na po ako, sir.
Alam mo, wag kang masyadong ano, wag masyadong problema yan. Hayaan mo yung problema, ang problema sa'yo. 7,000, o gawin ko ng 10,000. Actually, panggastos sana to sa burol ng nanay ko eh. Oh.
Salamat talaga, sir.
O, gawin
Salamat.
ko 10 ha. Ingat ka palagi.
Sir, salamat talaga, sir.
Diyan ka lang. Kukuha akong bigas. Ah, diyan ka lang. Bigas. Uwi mo to ha. Kaya mo ba itong ikarga? Ikarga? Tsaka, Xanthone Gold Coffee Mix ha.
Maraming maraming salamat talaga, sir.
Sayan.
Eh.
O, sige, dito na ako ha.
Sige po, sir. Salamat po.
Kaya na umiyak ah.